Naisip mo na ba, um, habang tinitingnan natin yung mga efforts, yung mga pagsisikap, alam mo yon, para abutin yung iba't ibang kultura o komunidad, na parang may, may puwersang hindi nakikita na kumikilos sa likod? Based kasi dito sa mga material na binigay mo sa amin, eh may pananaw na bawat kilos, pagtulong man yan o pag-share ng ideas, eh may katumbas na laban. Pero hindi dito sa, alam mo na, pisikal. Sa espiritual daw. At yung panalangin daw, hindi lang basta ritual. Sinasabi dito, ano to, parang strategic weapon. Isang sandata talaga. Kaya yon, ang misyon natin ngayon, himayin natin itong perspektibo na to. Gamit yung sources mo. Paano ba talaga nila nakikita yung panalangin bilang active na pakikipaglaban sa mundong hindi natin ah, directly nakikita? Lalo na sa konteksto ng mga hamon, di ba? Yung mga global missions, mga ganyan. At ano kaya ang um, implikasyon nito sa, sa mga sarili nating laban, sa araw-araw? Okay, so simulan natin. Yung pundasyon muna. Itong konsepto ng unseen battlefield, yung hindi nakikitang larangan ng labanan. May binabanggit nga ditong verse, di ba? Ephesians six twelve, na yung laban daw natin hindi sa laman at dugo, kundi doon sa mga ah, espiritual na puwersa ng kasamaan daw. Paano ba to ah, in practical terms?
Ah, oo. Maganda yung analogy na ginamit dun sa material mo, yung iceberg. Naisip mo ba yon? Yung nakikita natin, di ba? Yung mga project, yung pagtulong, medical mission, community work, yan daw yung tip lang ng iceberg, yung maliit na part sa taas ng tubig. Pero yung mas malaki, yung nasa ilalim ng hindi nakikita, yun daw yung representation ng mga espiritual na laban, yung mga estratehiya, at ang panalangin daw, ayon dito sa perspective na to, yun yung parang pangunahing um, mekanismo para maimpluwensyahan yung nakatagong part, na yun naman daw yung nagbibigay ng direct ng tunay na direksyon o bigat dun sa mga nakikita nating resulta.
Ah, okay. Interesting. So, kung may invisible battle, paano naman nagiging strategic weapon yung panalangin? Kasi malinaw sa sources mo, hindi ito passive eh. Hindi lang parang hihingi ka lang, may action, may examples pa nga. Si Jesus daw mismo, um, regular na lumalayo para manalangin bago gumawa ng malalaking bagay. Tsaka yung sa Acts, di ba? Yung sa sinaunang simbahan, sina Paul at Barnabas, ah, pinili sila for mission, pero may panalangin muna at fasting.
Oo, tama. At dyan ngayon papasok yung isa pang ah, mahalagang konsepto, yung tinatawag na spiritual strongholds. Yung mga parang kuta pero spiritual. Binabanggit yung two Corinthians four four na may mga tao daw na parang binulag.
Nung Diyos ng sanlibutang ito. At itong mga strongholds na ito, hindi lang siya basta physical na harang eh. Mas malalim pa raw. Pwedeng mga paniniwala na, na malalim ang ugat, mga kultura, ideolohiya, o kahit sistema sa lipunan, tulad ng mga um, materialismo, di ba? O mga mapang-aping structures na parang ginagamit daw ng, ng kalaban para pigilan yung pagtanggap sa katotohanan o pagbabago.
Wow! Okay, gets ko. Kaya pala um, nabanggit din na kailangan daw ng discernment, yung parang spiritual na pagkilatis. Para makita mo yung mga to at maintindihan yung spiritual climate daw ng isang lugar o ng isang sitwasyon. Tapos may mga practical tools pa, yung targeted intercession, yung parang specific na panalangin para sa isang grupo o issue, fasting, syempre, corporate prayer, yung sama-sama, at saka yung, ano nga ulit yon? Prayer mapping. Parang iimbestigahan mo pero spiritual na anggulo. Yung mga um, matagal ng problema, mga paniniwala na baka hadlang, ganun.
Exactly. Yun nga. At lahat yan, um, konektado doon sa ideya ng otoridad. Otoridad na binigay daw sa mga mananampalataya. Yun nasa Matthew sixteen nineteen, yung kakayahan daw na magtali at magkalag, yung bind and loose. Ang ibig sabihin daw niyan, based sa interpretasyon doon sa sources mo, eh sa pamamagitan ng panalangin, may kakayahan ka raw na parang pigilan yung negative spiritual influence. Yun yung pagtali. At palayain naman yung um, positive na epekto ng ebanghelyo o ng Diyos. Yun yung pagkalag sa isang sitwasyon o lugar.
So kung ibuod natin, etong mga material na to, nag-o-offer sila ng isang parang ibang salamin, ano? Isang lente para tingnan yung mga hamon sa mundo, mula sa malalaking issue hanggang sa personal mong problema. Na lahat daw yan, eh may malalim na, na espiritual na ugat, kumbaga. At sa view na to, ang panalangin ay hindi lang simpleng request, kundi isang um, aktibo, may kapangyarihan, at talagang estratehikong pakikisangkot sa isang digmaang hindi nakikita. Pero may direktang epekto daw sa, sa realidad na nakikita natin.
Tama. At yun yung uh, nagiiwan ng isang mahalagang tanong para sa iyo, di ba? Para sa ating lahat na nakikinig. Kung isipin mo tong ideya ng unseen battlefield, itong larangan kung saan yung dasal mo, yung panalangin mo, hindi lang basta support system, kundi isang pangunahing strategy. Paano kaya nito um, mababago yung paraan mo ng pagharap sa mga hamon mo, sa trabaho mo, sa pamilya, sa mga personal mong goals? Isang bagay siguro na, na pwede mong pagnilayan.